Ang presyo naman sa kada litro ng mga produktong petrolyo, asahan ba natin may rollback or price hike next week with the Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy. Assistant Director Romero, ma'am, magandang umaga. This is Aljo Bendijo.
Magandang umaga, Sir Aljo. Magandang umaga po sa lahat.
Meron ba tayong rollback or oil price hike next week?
Bad news po, Mukhang may increases po.
AD. <laughs> Bakit to?
Yeah, mukhang ano, Sir Aljo. Yeah, opo.
Bakit to? Oh.
Okay, base po sa 4 na araw na monitoring natin sa Mina Platts Singapore, makakaranas po tayo ng pagtaas sa lahat ng presyo ng produktong petrolyo.
Mm.
Ang nakita po natin kadahilanan sa mangyayaring pagtaas, base po sa 4 na araw pa lang po, una po na forecast po nila na mahina daw po yung oil production ng bansang Amerika.
Oh.
Bagamat sinasabi po ng mga investor nila na lumakas naman yung demand nila sa gasolina. Tapos pangalawa po na kadahilanan na nakita natin this week, yung pagbalik po ng pag-atake ng mga Houthi sa mga shipping vessels na dumaraan sa Red Sea. So yun pong dalawang yun ang naging dahilan para tumaas ng kaunti ang presyo ng produktong petrolyo.
Kaunti lang yan, ma'am, ha? Magkano kaya?
Sa gasoline po, base sa 4 na araw, more or less mga 50 centavos. Sana po itong last day na, more or less, opo, more or less.
Gasolina, 50. Okay, makinig ka. More or less. Okay.
Sa diesel tsaka kerosene, more or less 1 peso po.
Mm-hmm. Ha? Piso sa gasolina.
Diesel po tsaka kero.
Ang gasolina, more or less 50 centavos.
Opo.
Sa diesel, piso and kerosene.
Opo.
Okay, sige. Sana naman bababa. Opo, wala ho ba tayong nakikitang trend or opo, na ito'y bababa po sa sumasusunod na mga linggo, AD Romero?
Yung po ngayon, sabi ko nga po, more or less yun kasi hindi pa po tapos yung trading for the week, 4 na araw pa lang.
Mm-hmm. Okay.
Pero kung kahapon po na trading, lahat po ng produkto bumaba. Sana this Friday, bumaba din siya para mabawasan man lang po yung nasabing estimate na pagtaas.
Okay, sige po. Maraming salamat, Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy. Good morning!
Sir, good morning po.
Thank you.
Good morning!